Grabe yung ano, grabe yung init. Kahapon lang makulimlim saka malamig, pero ngayon plus 21. Ayan, so ang ginawa ko ngayong araw, nilagyan ko ng ano, mga butas yung ating pagtatamnan. Ayan, medyo mahangin pa. So ito yung aking ginawa. Nilagyan ko na ng mga ano, ng mga butas para mamayang hapon makapag tanim tayo. Ito hindi pa kasi maglalagay pa tayo ng mga butas dyan. Dagdagan natin to para sa ating ano, okra. Tapos yung dito, ayan, tapos ko lang linisin to ngayong araw. Ayan, so malinis na tambayan natin dito. Ayan. Kunting linis pa at pwede nang pag tambay-tambay. Tapos to, ito. Ayan. Ayan, may mga ano na siya. May mga butas na para mabilis. Ayan. Tapos konti na lang yung mga bubuyog ah. Meron pa rin naman pero ayan, konti na lang. Hindi gaya ng dati oh. Pero marami pa rin. Maliit nga lang, wala yung mga malalaki. Wala sila ngayon dito. Meron mga maliliit, ayan oh. Pero marami pa rin. Kita na oh. Green na yung onion, sibuyas. Siya pa lang yung green dito sa garden. Ayan. Kahapon pala nag-start na tayong magtanim dito sa ating garden. So nakapagtanim tayo kahapon ng ito, kamatis. Ayan oh. Hindi naman siya napano kasi kaninang madaling araw plus 3 siya. Ayan. Kahapon lamang po yan. So hapon tayo nagtatanim para hindi siya ma-stress kasi kung ngayon ka magtanim, mainit. So maganda yung hapon to. Kailangan to lagyan ng tali. Babangon din naman yan siya. O kaya ganyan na lang. Ito kasi ang purpose niyan eh. Dito siya kakapit. Yan.
Dito pa yung hindi ko nadamuhan. Ditong bandang. Yung sa likod tapos na. Ayan. Ito may mga butas na rin. Tapos yan. Cabbage natin okay naman. Hindi naman siya napano. Yan. Okay naman. Hindi naman siya nalanta. So yung ating mga seedlings, pinasok namin yun sa garahe kagabi. Pero ito, iniwan ko sa labas. Yan. Ito. Mamayang hapon, tirahin natin to. Tanim tayo ng marami. So wala pa tayong talong, tapos ampalaya. Mga gumagapang wala pa. Baka mamayang hapon tayo magtanim or bukas ng hapon. Bawang. Tapos dito sa harap, tanim na rin po tayo ng mga sili. Ano to, yung siling haba. Yung cayenne, tsaka yung Thai chili. Yan. So okay naman siya. Ito dati na yan eh. Yan yung kanyang ano eh. Kanyang mga bagong dahon. Hindi naman siya na lanta kagabi. Yan. So dalawang raised bed to dito. Puro siya ano, siling haba. Cayenne tsaka Thai chili. Tsaka ang daming lumilipad na ano, na yan, dandelion. Harap na kasi natin. Hindi ko pa nabubunot isa-isa yung mga yan. Inuna ko munang linisin yung nasa loob ng ating garden. Pero bukas tirahin ko to umaga. Tanggalin ko to. Basa pa naman. Diligan ko sana pero basa pa naman. So may mga nakababad tayong ano dun. Nakababad tayong kangkong mamayang hapon. Pilian ko naman yun tapos tanim ulit dito mamaya. Basa pa naman siya. So mamayang hapon na lang ako magdidilig. Wala pang lumalabas. Yan. Wala pang lumalabas. Tapos kahapon ng hapon, magabi na nga yun, nagdilig tayo. Tapos ayan, may lumabas. Yan. So wala pang dahon-dahon maliban sa damo. Yan. Bawang. Ang ganda ng bawang natin. Laki na. Medyo may mga damo nga lang. Yan o.
Andito yung ano, andito yung ibang seedlings natin sa likod. Yung kamote, tsaka mga beans, tsaka okra. Yan. Ang ganda ng tubo na ito. Ito, malapit nang gumapang. Okra. Ayan. Nasa likod tayo. Kumusta na kaya itong ano natin, apple? Eh, may bubuyog pa rin. May mabuo kaya? Inulan to nung nakaraang araw eh. So dito wala pang tanim. Pero malinis na. Ito. Malaki na. Ayan, wala. Marami rin siya. Ito, nakalimutan kong i-harvest nung nakaraang araw. Ating ano, asparagus. Lalaki na. Harvest natin ngayon. Magulang na. Dami. Yan o. Dapat makuha yan lahat. Para dumami pa sila ng dumami. Kasi pag once na hindi nakuha yan, hindi na yan sila gaganyan, maglalaman. Dapat makuha. Kuha lang ko lang lagyan. So ito yung ating na harvest na ano, asparagus. May purple, yan, tsaka may green. So dalawang variety po yan siya. Ay. Ang dami pang gagawin ngayon.